Carbon copy ng tatay niya.
Kulay lang.
Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines. Good morning. Meron po tayo ngayong bisita from Bataan, si Sir Loy, at kasama po nila ang kanilang driver na si Kuya Rene. Nagpa-drive na sila rito. Bigla-biglang dumating si Sir Loy nang walang pasabi, hindi man lang nagpa-book. At maswerte pa rin po sila dahil nadatnan po nila ako dito. Dahil minsan maaga pa lang, wala na po ako dito sa dami po ng ginagawa. Busy-busy rin po minsan. Kaya ina-advise ko po sa mga gusto pong pumasyal, bumisita, magsabi po muna kayo para hindi po sayang yung lakad po ninyo. Ayan na nga, tumayo na si Sir Loy para kilatisin. Tignan po yung ating Henny. Nasubukan na rin po natin siya isang beses sa may Calasiao, Pangasinan. At nakauwi rin po siya dito sa ating farm. Ayan, napapangiti si Sir Loy nung hinawakan niya si Henny. Ayan, kinilatis niya yung katawan at nagustuhan rin po niya. Ayan, syempre po hindi po mawawala dito yung picture-picture.
Picture tayo Video muna.
So, magpi-picture po muna kami.
Sir Loy ng Bataan, Sir Rene. Ayan.
Shoutout sa honey ko na supporter ko.
Wow. Nakasupport sa inyo si ma'am.
Opo.
Anong pangalan ni ma'am, sir?
Connie Prado.
Ayan. Sir, hi Ma'am Connie Prado ng Bataan. Madali po ang swerte. Malapit po ang swerte pagka po suporta ng asawa. Yan po.
Ayan, kitang-kita po sa mga mata at sa mga ngiti ni Sir Loy na nagustuhan niya po yung mga nakuha niya sa atin. At siya na rin po mismo ang nagsabi na satisfied daw po siya sa mga nakuha niya.
Saan niyo po sila idediretso?
Bataan na po.
Sa Bataan na po.
Opo.
Ayan. Thank you po.
Thank you, ma'am. Thank you.
Po yung ano sir, yung Bataan from dito sa amin.
3.
Mangaldan.
3 hours, no?
3 hours po.
Nasa 3 hours.
Ang bilis po ni sir mag-drive.
Pag NLEX, TPLEX.
Ah, pag TPLEX. So mas malapit po yung TPLEX.
Oo. Oo, kasi walang traffic eh.
Diretso na.
Pero pag dito po sa Alaminos.
Apat, lima. Ay, malayo yan. Pag dadaan ka ng Alaminos, ay ikot ka pa ng Santa Cruz, Zambales.
Oh. Mm.
Olongapo, layo. Pag diyan kayo ikot, kaya mas maganda dito.
Yan po ulit si Sir Rene and Sir Loy ng Saudi Arabia na taga Bataan. Maraming maraming salamat po sa tiwala po ninyo sa amin sa Sheryl Lomboy RWGF Philippines. Masaya rin po ako sa sinabi niyo po na sobrang satisfied po kayo sa mga nakuha niyong materyales. Ayan, masaya daw si Sir sa mga nakuha nilang materyales sa atin. Kaya pag happy po kayo, happy rin po ako. Ayan, thank you, thank you po. Sana po maparami po ninyo. Alagaan niyo pong maigi. Ayan, good luck po sa inyong breeding. Ayan po. Sa mga walang sawang sumusuporta sa Sheryl Lomboy, RWGF Philippines, thank you, thank you po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ini-invite ko po kayo, please subscribe, Sheryl Lomboy. At huwag niyo rin pong kalimutang pindutin yung notification bell button para ma-notify at updated po kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, pwede nyo pong i-comment dyan yung mga pangalan po ninyo para sa next po na pag-upload ko ng video, ma-shoutout ko na po kayo. Ayan. Thank you po. Maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod. Bye-bye po and God bless.
Thank you po.
Thank you very much, sir.
Ma'am, thank you.
Thank you.
Diretso na rin po kami ng Bataan.
Apo. Ay, ingat po.